Sobrang close kasi namin, as in, dami na namin pinag-uusapan. As in, pero top of my mind ngayon, siguro yung advice niya sa akin na bumalik ako sa tugtugan ko, kung ano talaga yung tugtugan ko, ano yung music talaga inside me, na maririnig niyo yun soon. Pwedeng nasa Checkpoints album na, pero watch out, baka meron pang kasunod yung Checkpoints album agad. So, totoo nga na sa music, or feeling ko sa kahit anong genre ng art or kahit anong art, parang the best talaga yung ilabas mo ano yung genuinely galing sa loob mo. Kasi di ka magkakamali doon. Tapos yun din yung that will make you unique, kumbaga. Ayun, be who you are, be genuine. Parang yun yung isa sa mga nakuha ko kay Zack.